Ating balikan ang kaso ni Renee Marsden. Sa bawat buhay, may mga kaibigan at kaaway na dapat nating piliin ng maingat. Ang mga kaibigan ay maaaring maging kaaway, at ang mga kaaway naman ay maaaring maging mga kaibigan. Ang kaso na ito ay tungkol sa isang pagkakaibigan ng isang babae na nagtapos ng malungkot na pangyayari. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Renee Marsden mula sa Sydney, Australia, na lumaki kasama ang kanyang tatlong kapatid sa pangangalaga nina Teresa at Mark Marsden. Ang pamilyang ito ay kilala sa kanilang mainit na pagtanggap, ngunit si Renee ay may espesyal na kaugnayan sa kanyang ina na si Teresa. Sinasabi ni Teresa na napakabait, masayahin, at masipag na dalaga si Renee. Noong two thousand ten, habang ipinagdiriwang ni Renee ang kanyang ika eighteen na kaarawan, nagtrabaho siya bilang isang hairdresser at administrator sa isang salon. Dito niya nakilala si Angus, isang katrabaho. Sa simula, hindi nila masyadong pinapansin ang isa't isa, ngunit sa huli ay napagtanto ni Angus na siya ay umiibig kay Renee. Masayang natuklasan niya na pareho ang nararamdaman ni Renee. Hindi nagtagal, naging magkasintahan sila at nagplano para sa kanilang kinabukasan. Gayunpaman, biglang nasira ang kanilang pag-iibigan. Labis na nasaktan si Renee nang matanggap niya ang mensahe mula kay Angus na inamin nitong ginamit lang siya at hindi handa sa seryosong relasyon. Ito ay nag-iwan kay Renee ng matinding kirot at nagdulot sa kanya na isantabi ang kanyang buhay. Sa kabila ng kanyang lungkot, dumating si Camila Zidane, ang kanyang kaibigang mula pa sa high school, upang suportahan siya. Pinayuhan ni Camila si Renee na subukan na makipag-date muli at inirekomenda pa niya si Braden Sperry, ang dating nobyo ni Camila na hindi nag-workout ang kanilang relasyon. Sa kabila ng pag-aalinlangan, sumang-ayon si Renee na subukan ito. Mula sa kanilang unang pag-uusap, naramdaman na ni Renee ang isang malalim na koneksyon kay Braden, kahit hindi pa sila nagkikita ng personal. Naging magkasundo sila sa kanilang mga usapan sa online, at tila'y nakita na nila ang kanilang mga kinabukasan na magkasama. Gayunpaman, may isang issue sa kanilang relasyon, ang kawalan ng panahon ni Braden. Bagamat hindi niya tuwirang tinatanggihan ang mga plano nila ni Renee, palaging may dahilan kung bakit sila hindi magkasama. Sa mga unang araw ng two thousand twelve, habang si Renee ay nasa isang pamilyar na cruise, nakatanggap siya ng masamang balita mula kay Braden. Naging bahagi si Braden sa isang trahedya kung saan namatay ang isang kaibigan niya dahil sa aksidente. Ipinapalagay na ang kanyang kawalan ng pag-iingat ang nagdulot ng disgrasya. Ang pagkamatay ng kaibigan ni Braden at ang kanyang pagiging bahagi ng trahedya ay nagdulot ng malaking epekto kay Renee. Hindi lamang nawalan siya ng isang malapit na kaibigan, kundi ang kanyang mga pangarap at pananaw sa buhay ay nabawasan din ng kabuluhan.
Sa gitna ng patuloy na mga proseso ng kaso at pagdinig sa korte, hindi ipinaalam ni Brayden ang mga paratang laban sa kanya dahil natatakot siyang mawalan ng koneksyon sa babae na kanyang minamahal. Gayunpaman, sa kanyang sentensya na dalawang taon na pagkabilanggo, hindi na niya kayang itago sa kanya at sinabi na ni Brayden kay Renee ang sitwasyon. Lubos na nasaktan si Renee sa nakakatakot na balita ngunit pinili pa rin niyang magpatuloy sa kanilang relasyon. Nang madetain at makulong si Brayden sa Guber Correctional Center, nakakuha siya ng access sa telepono na nagbigay daan sa kanilang pag-uusap sa pamamagitan ng mga text messages. Tumanggi si Brayden para sa mga pagdalaw upang umikli ang kanyang sentensya na hangarin niyang makalaya sa kaarawan ni Renee sa edad na twenty-one, na nag-iisip ng pagdiriwang na kasama si Brayden. Ganap na naintindihan ni Renee at handang magpakasakripisyo kahit pansamantala lamang. Naniniwala siyang mabilis ang dalawang taon, at pagkatapos ay magpapakasal sila pagkalaya ni Brayden, at walang sino man ang makakapaghiwalay sa kanila na magkasama. Kahit na nakakulong si Brayden, naglaan sila ng sapat na panahon para sa kanilang mga usapan online tungkol sa kanilang kasal, honeymoon, at buhay pagkatapos nito. Nagpakita pa rin si Brayden ng kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga bulaklak at regalo upang mapasaya ang kanyang kasintahan. Nagpakita siya ng pangunawa sa hirap na dinaranas ni Renee dahil sa kawalan ng pisikal na pagiging magkasama at nagpanukala na tuparin niya ang kanyang mga sensual na pagnanasa hindi sa ibang tao, kundi sa kanyang pinakamalapit na kaibigan na si Camila. Gayunpaman, mariing tumanggi si Renee at naghintay na lamang sa pagbabalik ni Brayden. Sa kabila nito, tila na humaling si Camila sa ideya ng pagiging malapit kay Renee. Madalas na tinatanong ang mga detalye ng kanilang mga usapan at kung paano hinarap ni Renee ang kanyang mga pangangailangan. Nagpakita si Camila ng inggit pati sa ibang mga kasama ni Renee. Isang gabi, tinawagan ni Camila si Renee ng fifty-four na beses na humantong sa pagpapahayag ni Renee sa kanyang clingy na gawi. Sa halip na humingi ng paumanhin, dumating si Camila sa bahay ni Renee at nagsimula ng away. Pagkatapos ng mainit na pagtatalo, bigla na lang humalik si Camila kay Renee na tinanggihan ni Renee, na nagpahayag ng kanyang eksklusibong atraksyon sa mga lalaki. Gayunpaman, nagtagumpay si Camila na kumbinsihin siya na makibahagi sa isang pisikal na pagtatalik. Matapos ang pangyayaring yon, nagsabi si Renee sa kanyang ina at ibinahagi ang kanilang eksperimento ngunit ipinunto na hindi tugma ang kanyang mga pinapabor sa parehong kasarian na relasyon. Nagkasundo silang kalimutan na lang ang pangyayari at magpatuloy sa kanilang buhay. Gayunpaman, patuloy pa rin ang kakaibang kilos ni Camila. Nagbahagi pa nga si Renee ng mga email mula kay Camila sa kanyang ina kung saan inamin ni Camila ang kanyang malalim na pagmamahal at pagnanais para kay Renee, na nagtatakda na hindi niya maaring tanggihan ang kanyang mga damdamin at pangako ng walang tigil na presensya hanggang hindi sumang-ayon si Renee na maging sa kanya na magkasama.
Nag-alala si Teresa sa mga pag-amin ni Rene at pinilit ang kanyang anak na putulin ang ugnayan kay Camila at iwasan ang pagbibigay ng anumang dahilan upang palawigin ang kanilang komunikasyon. Pinagaan niya ang loob ng kanyang anak sa ideya na si Camila ay sa huli kumalma, makakahanap ng lalaking makakasama niya, at iiwanan ang kanyang mga illusions. Gayunpaman, nag-atubiling tapusin ni Rene ang kanilang pagkakaibigan ng biglaan. Napatunayan ang mga maternal instincts ni Teresa nang mapilitang tapusin ni Rene ang matagal ng pagkakaibigan kay Camila para sa kanyang sariling kabutihan, na nagresulta sa galit, pait at pag-aalala ni Camila, ngunit patuloy pa rin ang kanyang matyagang pagpaparamdam kay Rene. Pinili ni Rene na balewalain ang mga pagsusumikap na komunikasyon, ngunit unti-unting nagdusa ang kanyang ugnayan kay Brayden, lalo na nang palaging binabanggit ni Brayden si Camila, na nagmumungkahi na ayusin ni Rene ang kanilang pagkakaibigan. Bagamat sinikap ni Rene na tapusin ang kanilang ugnayan dahil sa walang tigil na pag-udyok ni Brayden, ang mga hindi inaasahang kalamidad sa buhay ni Brayden ay nagpapabalik sa kanya sa bawat pagkakataon dahil sa kanyang maawain na katangihan. Iniulat ni Brayden sa kanya ang diagnosis ng kanyang ina na may tumor sa utak na sitwasyon na kanyang naranasan bilang nakakapagod dahil hindi niya maalalayang pisikal. Isang insidente ang nagresulta sa pagiging biktima ni Brayden ng pagsalakay sa bilangguan na nag-iwan sa kanya ng malubhang sugat. Kinikilala ni Rene ang impluwensya ni Brayden na lalong lumala at nasa bingit na ng pag-alis. Subalit ang mga hindi inaasahang pangyayari at ang payo ng kanyang mga magulang na pabayaang iwan si Brayden o isaalang-alang ang ibang manliligaw ay humadlang sa kanyang paggawa ng pangwakas na desisyon. Umaasa ang kanyang mga magulang na ang pagbabawas ng kanyang emosyonal na ugnayan kay Brayden ay magpapalakas sa kanya na tuluyan ng putulin ang kanilang ugnayan. Sa kanyang pagsisikap sa pagkakasundo, aktibo si Brayden sa pagsusumikap na makipag-ugnayan sa mga magulang ni Rene upang tiyakin ang kanyang mabubuting layunin at kaangkopan sa kanyang anak. Patuloy siyang nagpapadala ng mga romantikong mensahe kay Rene na nag-uudyok sa kanya na makipagkasundo na kay Camila at patawarin ito na sa huli ay nagresulta sa pagbabalik ng ugnayan ni Rene kay Camila, ang nag-iisang taga-suporta ng kanyang ugnayan kay Brayden. Tatlong buwan mula nang muling magsimula ang kanilang ugnayan, lubos na kinikilig si Rene kasama si Camila para sa emosyonal na suporta at nagpunta sa isang tindahan ng tattoo at nagpatattoo ng spiteri sa kahnang bahagi ng kanyang dibdib. Isang araw habang tumitingin sa social media, nakita ni Teresa, ina ni Rene, ang isang larawan na inilathala ni Angus, dating nobyo ni Rene. Pinuri niya ang larawan ng walang anumang nakatagong layunin.
Binigyan pansin ni Brayden ang online na sinabi ng ina ni Rene at ito'y itinuring na isang may layunin na galaw upang buhayin ang damdamin muli sa pagitan ni Angus at Rene. Nagpadala siya ng isang agresibo at masakit na mensahe kay Teresa na sumasalungat sa kanyang kasalanan at pinuna ang kanyang pagiging ina dahil hindi niya sinusuportahan ang pagmamahal ng kanyang anak kay Brayden. Ang kanyang mensahe ay puno ng galit at naglalaman ng maraming masasakit na salita. Ang pangyayaring iyon ay lalo pang nagpabagsak sa opinyon ng mga magulang ni Rene na itinuturing siyang hindi magalang at mayabang. Bagamat sinikap ni Rene na ayusin ang sitwasyon, nanatili si Teresa sa kanyang paninindigan. Ngunit matapos ang ilang buwan, pumayag ang ina na makipag-usap kay Brayden at nag-alok ng kondisyon na magbibigay daan kay Rene ng kahit kaunting autonomiya habang siya ay nasa bilangguan. Kung mananatili ang kanilang ugnayan sa panahong iyon, muling titingnan ni Teresa ang kanyang pananaw sa kanya. Sa kabiguan ng lahat, ang binata ay tumanggap ng mga pagbabago at sumunod sa kondisyon. Nangyari ito ng lubos na ikinagulat ng lahat. Samantala, sa isang maliwanag na araw ng Oktubre two thousand twelve, habang si Rene ay papunta sa trabaho, hindi niya inaasahan ang naging reaksyon ni Brayden sa isang simpleng selfie na kanyang ipinost sa isang social platform. Sa likod ng larawan, napansin ni Brayden ang sapatos ng isang lalaki at biglang nagselos si Brayden. Inakusahan niya si Rene ng hindi tapat na pagmamahal. Ngunit nilinaw ni Rene na ang mga sapatos ay kay Ian ang bago niyang nobyo, ngunit hindi nawala ang pagkabalisa ni Brayden. Kahit na sinubukan ni Brayden na makialam, tuloy-tuloy pa rin ang relasyon ni na Rene at Ian. Hanggang sa lumakas pa ang kanilang pagmamahalan, at dumating ang panahon ng engaged na sina Rene at Ian noong Pasko. Ngunit habang lumalalim ang kanilang pagmamahalan, tila hindi na nagustuhan ni Ian ang patuloy na pakikialam ni Brayden. Kaya't hiniling ni Ian kay Rene na pumili sa kanila, siya o si Brayden. Sa papalapit na paglaya ni Brayden noong taglagas ng two thousand thirteen, nahirapan si Rene sa pagpili. Ngunit sa huli, nagbalik siya sa piling ni Brayden, na sa kanyang palagay ay mahal pa rin niya si Brayden. Subalit, hindi madaling baguhin ang kanilang pagtutulungan. Hindi nagustuhan ni Brayden ang pagiging mapanuri at mababaw ni Rene, at inaakusahan pa siya na naghahanap lamang ng pera sa kanilang relasyon. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi maiwasang magdusa si Rene. Si Brayden ay patuloy na nang aapi at umaabuso sa kanyang emosyon. Napipilitan siyang manatili sa isang relasyon na puno ng tensyon at pighati. Subalit sa mga panahong iyon, bigla namang nagiging maalalahanin si Brayden kahit nasa kulungan pa. Nakokonsensya sa kanyang mga ginawa, at naging sweet na ang mga salita na pilit na nagpapakilig kay Rene. Samantala, noong summer ng two thousand thirteen, habang si Camila ay nasa family vacation sa Estados Unidos, natagpuan ni Rene ang tamang pagkakataon upang tuluyan ng putulin ang kanilang pagkakaibigan. Mas madali na para kay Rene ang maghiwalay dahil sa sitwasyon, lalo na't nagbalik na sa dati ang manipulatibong gawahin ni Camila.
Kasabay ng personal na kaguluhan, nagbigay ng balita si Brayden kay Renee tungkol sa kanyang paparating na komunikasyon blackout dahil sa isang pagdinig para sa posibleng maaga niyang paglaya. Ipinaramdam sa kanya ni Brayden ang pag-iisa kung paanong iniwasan niya rin ang komunikasyon kay Camila. Sa panahong ito ng kanyang pag-iisa, patuloy na nagpapadala si Renee ng mga mensahe sa puso kay Brayden, kahit na walang tugon mula rito, umaasa lamang sa kahit anong senyales ng komunikasyon. Sa kabila ng mga pagsubok at pagdududa, nanatili si Renee na may pag-asa. Ang kanyang pagmamahal kay Brayden ay patuloy na bumabalot sa kanyang puso at damdamin. At sa kabila ng mga paghihirap, patuloy siyang lumalaban at umaasa na balang araw, ang kanilang pagmamahalan ay magtatagumpay. Gayunpaman, si Teresa ay nag-aalala, naroon ang lungkot na hindi kayang maipaliwanag, dahil ang kanyang anak na si Renee, ang kanyang bukod-tanging anghel, ay biglang nawala. Hindi niya matanggap ang pagkawala ng kanyang mahal na anak. Hindi niya alam kung paano magpatuloy nang wala ang liwanag na dala ni Renee sa kanilang tahanan. Ang simula ng lahat ay ang maikling at mariin na mensahe na natanggap ni Teresa mula sa lalaki na minsan ay nagpaligaya sa puso ni Renee. Ang mensaheng iyon, puno ng kapusukan at kawalan ng simpatya, ay nagtulak sa kanya patungo sa landas ng kaguluhan at kalungkutan. Sa di inaasahang pangyayari, may nagpadala ng mensahe kay Teresa. Balang araw daw ang kanyang anak na babae ay nanganganib ang sariling buhay. Hindi mapigilan ni Teresa na ang kanyang takot at pag-aalala, kaya't agad siyang nagtungo kay Renee upang harapin ito. Nang mabatid niya ang katotohanan mula kay Renee mismo, sumaya ang kanyang puso nang makausap ang kanyang anak. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nagawa pa rin niyang manatiling matatag para sa kanyang anak. Lubos na nagtiwala si Renee sa kanyang ina, kaya't ibinahagi niya ang lahat ng kanyang nararamdaman at natuklasan. Ipinangako niya sa kanyang ina na wala nang dapat ipag-alala tungkol sa kanya. Pagkatapos ng maikling pag-uusap na iyon, naghandog si Renee ng pangako sa kanyang ina na magsisikap siyang maging masaya at ligtas. Ngunit pagkatapos ng kanilang pag-uusap, mayroon siyang balak na lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan. Sa kanilang paglipas ng oras kasama ang mga kaibigan, nagsimula siyang iparamdam ang kanyang sariling kaligayahan at kasiyahan, ngunit sa kabila ng mga ngiti at tawanan, mayroong lungkot at pangamba na bumabalot sa kanyang puso. Sa ikalima ng Agosto, two thousand thirteen, sa ika five forty-nine ng hapon, may isang mensahe siyang ipinaabot sa kanyang ina. Isang mensaheng puno ng pagmamahal at pangungumpisal. Hindi inaasahan ni Teresa ang biglang pag-alis ng kanyang anak. Agad siyang tumawag upang kausapin si Renee, ngunit walang tugon. Sa kanyang pagkabalisa, hindi nag-atubiling kumausap si Teresa sa kaibigan ng kanyang anak, na si Camila.
Kasama si Camila, nagtungo sila sa mga posibleng lugar na pinupuntahan ni Renee. Sa tulong ni Camila, natagpuan nila ang isang bahay kung saan sinasabing naninirahan ng kapatid ni Braden. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanilang paghahanap, wala silang nakitang anumang palatandaan ni Renee. Sa huli, hindi na nila kayang pigilan ang kanilang pagkabahala. Agad na nagpasya si Teresa na ipaalam sa mga autoridad ang pagkawala ng kanyang anak. Matapos ang ilang araw, natagpuan ng mga pulis ang sasakyan ni Renee sa isang liblib na lugar sa Watsons Bay. Sa loob ng sasakyan, nakita nila ang isang hindi nagamit na cellphone, isang Valentine's card mula kay Braden, at isang larawan na kanya na nakaukit sa alikabok sa bintana ng sasakyan. Hindi matanggap ni Teresa ang katotohanang posibleng wala na ang kanyang anak. Sa kanyang pagdadalamhati, nagtiwala siya sa mga pulis ng kanyang pamilya na mahanap si Renee. Sa huli, lumabas sa investigasyon na nagpakamatay si Renee at tumalon sa tulay at hindi na natagpuan ang bangkay. Ang kanyang pag-asa ni Teresa ay naglaho na lamang. Subalit kahit wala na si Renee, hindi mawawala ang alaala ng kanyang pagmamahal sa kanilang puso. Ang kanilang paghahanap ay nagpatunay ng isang katotohanan na mahirap tanggapin. Minsan, ang mga taong minamahal natin ay bigla na lamang nawawala, ngunit ang alaala at pagmamahal nila ay mananatili magpakailanman. Sa mga pagbabago na ipinakita ni Camila ng kanyang galit kay Renee at ang pagpapakita ni Braden ng sama ng loob at kahit na sila ay galing sa dalawang magkaibang numero, ang mga mensahe ay natrace pabalik sa iisang nagpadala, na nagpapakita na si Braden Sperry ay isang likhang imahinasyon lamang ni Camila. Sa huling komunikasyon sa telepono ni Renee, isang mensahe mula kay Braden ang nakita, na nagwakas sa kanilang eighteen months na relasyon na sinasabing kailangan niyang magkaroon ng espasyo. Dahil dito, nagkaroon si Renee ng matinding emosyonal na krisis na nakita ng kanyang mga kasamahan habang siya ay umiiyak at hindi mapakali. Matapos makabawi ng kanyang katinuan, nagkaroon siya ng maikling ninety seconds na tawag sa bilangguan, tila mula kay Braden, ayon sa mga talaan ng tawag. Ang paghahanap sa bahay ni Braden sa ilalim ng isang warrant ay nagresulta sa pagkumpiska ng maraming mga cellphone, isang punit na sulat mula kay Renee kay Braden, at isang ibang sulat na buo mula kay Camila na nagpapahayag ng pasasalamat kay Renee sa pagpapakilala sa kanya sa kanyang soulmate at nagpapangako ng kabayaran. Bukod dito, natuklasan na ang lalaking pinaniniwalaang si Braden sa mga larawan ay may kaugnayan sa insidente. Ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi sinadya na ginamit sa likhang imahinasyon na relasyon. Si Renee ay namuhay sa huling eighteen months ng kanyang buhay na akala niya ay nagmamahalan sila, ngunit sa araw ng kanyang pagpanaw ay natuklasan niyang hindi totoo si Braden. Umamin si Camila na siya ang nanloko sa kanyang matalik na kaibigan sa pamamagitan ng pagpapanggap na si Braden. Gayunpaman, dahil wala pang batas sa New South Wales noong panahong iyon laban sa catfishing, hindi siya maaaring kasuhan ng pulisya. Hindi niya sinamantala ang pera ni Renee upang maakusahan ng panloloko. Ang lahat ng ginawa niya ay para lamang sa kanyang sariling kaligayahan.
Noong two thousand twenty, pinilit ng mga magulang ni Rene ang mga autoridad na imbestigahan ang pagkamatay ng kanilang anak at kung paano nakatulong si Camila dito. Tinanggap ni Camila ang immunity sa palitan ng mga detalye ng kanyang panloloko. Sinabi ni Camila na sila ni Rene ay nagmamahalan dahil hindi tatanggapin ng pamilya Marsden ang kanilang relasyon. Sinabi rin niya na walang kaalaman si Rene na magpapakamatay ito. Subalit, naniniwala ang mga kamag-anak ng biktima na ang paghihiwalay nina Braden at Rene ay isang paghihiganti pagkatapos tapusin ng Marsden ang kanilang pagkakaibigan. Nagtapos si Camila sa pag-aasawa, nagkaanak, at masayang namumuhay sa buhay. Sa huli, nagpasiya siyang magpakasal sa isang lalaki at napagtanto na ang mga romansang pare-pareho sa kasarian ay hindi ang kanyang tadhana. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.